Teka muna. Huwag ka umiyak.
Bakit, Tay?
Eh, ang pangit mo eh.
Eh, anak niyo ko eh.
Ah, oo nga pala.
Sandali! Sandali! Sabi ko na nga ba eh, ikaw yan eh. Dahil wala pa akong nakakasayaw na kasing husay mo.
Dory, salamat naman. Ganun pala. Natatandaan mo pa.
Shirley!
Ma'am?
Pakibigay mo na nga sa kanyang kanyang talent fee.
Talent fee ho?
At sabihin mo sa ating security guard na tapos na siyang magtrabaho at makakaalis na siya ngayon din.
Ngayon din ho?
Ngayon din!
Yes, ma'am.
Dory, sandali lang. Alam ko kaya ka lumayo. Nagalit ka sa akin. Pero matay ko man isipin, wala akong naging kasalanan sa iyo eh. Sayang, sikat na sikat pa naman tayong dalawa nung araw. Number 1 comedy dance team, tapos lalayo ka. Ano ba talaga ang dahilan?
Hindi mo alam?
Hindi.
Si Purita, natatandaan mo?
Purita?
Yung makeup artist ko na pinakialaman mo nung minsang lasing na lasing ka. Alam mo ba nangyari? Nung hindi na niya maitago ang paglaki ng kanyang tiyan, nagmakaawa siya sa akin, humingi siya sa akin ng tulong para siya makauwi sa Samar, sa San Andres, Samar, upang doon siya manganak at doon siya namatay.
San Andres Samar? Taga ron ako ah. Purita? Nanay ko yun eh.
Urot. Anak pala kita.
Ang ibig niyo sabihin, mag-ama kayo? Kaya pala kayo magkamukhang magkamukha eh. Shirley!
Ma'am?
Ngayon din, ibigay mo na sa kanya ang kanyang separation pay. Ha?
Separation fee?
At pwede ba? Pakiusap lang. Mabuti pa siguro magkahiwa-hiwalay na tayo. Ayoko nang makikita ang mukha mo sa opisina, okay?
Ma, Mami, bakit pati si Blackie nadamay pa sa away ninyo?
Huwag ka na sanang magtanong, ano? Halika na.
Mami!
Tayo na!
Ma!
Tayo na!
Blackie?
Urot. Meron pala akong anak. Anak kita. Ako ang tatay mo. May anak pala ako.
Kaya naman kayo, tatawagin niyo akong anak.
Oo, anak kita eh.
Anak!
Oo.
Matapos niyong sirain ang buhay ng nanay ko. Tapos, pati ko nadadamay sa mga kagagawan niyo. Tapos sasabihin niyo, anak niyo ako.
Ba, mukhang mabigat din ang problema ninyo ah.
Bakit? May problema ka rin ba?
Ay, simple lang rin sa akin. Kailangan ko lang ang autograph mo. Ah.
Na naman. Pay to cash? 5 million pesos? Anong akala mo sa akin, Tiburcio? Kaba ng ginto?
Eh, sabit na sabit na lang ako eh. Napakompromiso na talaga eh.
Ayoko. Ayan.
Kahuli-hulihan na are.
Sawan-sawa na ako, ha? Ang mabuti pa, pagbili ko na ang kumpanya at pupunta na lamang kami ng anak ko sa Amerika.
Mami, isasama niyo ba ako?
Oo. At nang malayo ka na dyan sa lalaking kinalolokohan mo.
Pero, Mami...
Anak, wala silang kwentang tao. Mahihirapan ka lang sa kanila. Pwede ba sumunod ka na lamang sa akin, please?
Ay, paano naman ako?
Kung gusto mo sumama, sumama ka. Kung gusto mo maiwan, maiwan ka. Wala na akong pakialam sa'yo.
Ay siya, sasama na lang ako. Ha?
Urot, sana dumito ko muna ilang araw.
Para ano pa?
Eh, para makilala mo ako ng lubusan.
Eh, kilala ko na kayo eh.
Hindi. Kasi Urot, iba na ako ngayon eh. May direksyon na ang buhay ko. Alam mo, Urot, alam ng Panginoon Diyos, wala akong alam sa nangyari.
Kung maibabalik ko lang ang panahon, kung nabubuhay pa ang iyong ina, handa ko siyang pakasalan para mabigyan ka ng magandang pangalan.
Tumigil ka na! Para ka pa nakakainsulto eh! Matapos mo gawin ang mga ginawa mo! Wala na wala naman pinagsasabi mo!
Meron!
Wala!
Meron!
Wala na!
Meron! Meron. Kasi alam ko tayo na lamang dalawa ang pinakamalapit sa mundong ito. Maaaring hindi mo ako kailangan. Pero Ruth, kailangan kita eh. Kasi yung natitirang taon sa buhay ko, sana makapiling kita. Kasi alam mo, makakaroon ako ng pagkakataon na maipadama ko sa iyo ang pagmamahal ng isang ama.
Yan lang ba sasabihin niyo?
Anak! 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 Salamat, anak! Salamat, salamat, anak! Salamat. Salamat, anak.
Tay.
Teka muna. Huwag ka umiyak.
Bakit, Tay?
Eh, ang pangit mo eh.
Eh, anak niyo ko eh.
Ah, oo nga pala.